Yes, good morning mga kadakers, good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, dito po tayo nagpapakain ng ating mga alagang itik. Kung makikita nyo, ang alagang itik natin ay doon sa uh, likuran ko. Mahigit tatlong hektarya po ito na tubigan. So ganito kalawak mga kadakers ang pinaglagyan natin ng ating mga alagang itik. So medyo mahaba ito. Tingnan nyo ng mga alaga natin dyan sa puno ng kahoy. So mahigit ito tatlong hektar. So yan ay abandonado. So yung makikita nyo na kangkong sa mga mag-alaga ng itik, ayun po ang pwede nating ipakain sa mga alaga natin na itik. So i-chop lang yan, pagkatapos lagyan ng ipa ng mais. Yan po ang alternative na ipakain kapag hindi na po sila nangingitlog. So ganyan lang po ang sikreto natin. Uh, mga kadakers, yung alaga natin, hindi natin pinapakain yan sa tanghali. Sila nang bahala maghanap ng kuhol. At pagdating ng hapon, saka na tayo magpakain. Kasi hindi naman nangingitlog yan. Patapos na ang kanilang pag-itlog. So kung gamitan natin sila ng halimbawa feeds, medyo malugi tayo dyan.
So ang gawin lang natin ay buhayin natin sila hanggang sa pag-anihan, hanggang sa darating ang ani. Tama-tama na yung kanilang mga balahibo ay tumubo na. Yun na tayo magsimula ng pagpakain ng uh, feeds para mabilis silang tumaba at saka lagyan natin ng mga vitamins. So sa ganitong klase, wag po kayong mag feeds feeds kasi maubos ang pira nyo. Saka bibili ng feeds, wala namang uh, ma-return sa inyong pira. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Uh, thank you very much. Salamat sa mga subscribers ko. Uh, paki-subscribe naman po yung E G Mix Vlog. Thank you very much. See you next vlog. Bye bye.